Bro, tanong lang. Ilang beses mo na bang sinabing last na to? Ilang beses mo na bang ipinagpalit ang disiplina para sa pansamantalang sarap? At sa bawat beses na, yon, nawala ba o nadagdagan ang bigat sa dibdib mo? Wala kang problema sa babae. Ang totoo, may problema ka sa sarili mong disiplina. Hindi babae ang kalaban mo. Hindi sex ang sumisira sa'yo. Ang tunay na kalaban mo, sarili mong utak na hindi marunong magsabi ng hindi at panindigan ito. Wala kang lust problem. Wala kang girlfriend problem. Ang meron ka, discipline problem. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Ibig sabihin, hindi mo kontrolado kung sino ang magte-text o kung anong temptations ang lalapit. Pero ikaw ang may kapangyarihan sa isip mo. At kung masasanay mong utusan ang sarili mong maghintay, tumanggi o umiwas, doon nagsisimula ang tunay na lakas ng lalaki. At habang iniisip mong normal lang to, unti-unti ka nang kinakain ng sistema ng sarili mong kahinaan. Ang galing mong humabol sa babae, pero tamad kang habulin ang purpose mo. Ang galing mong mag-text buong gabi, pero di ka makafocus ng tatlong oras para sa goals mo. May lakas kang lambingin siya, pero wala kang lakas para ayusin ang kinabukasan mo. Hindi yan sex problem, bro. Yan ang kakulangan sa leadership sa sarili. Marunong kang maghintay para sa bagong cellphone. Marunong kang mag-ipon para sa sapatos. Pero hindi mo kayang hintayin ang tamang panahon para sa katawan mong sabik na sabik. Wise ka sa pera, pero uto-uto ka sa katawan mo. At yung imbalance na yan, unti-unting winawasak ang lakas mo bilang lalaki. Alam mong mali, pero ginagawa mo pa rin. May guilt, may pagsisisi, may panata na di na mauulit. Pero sa ikalawang gabi, bumabalik ka. Hindi lang yan habit. Kawalan yan ng kontrol. Ginagawa mong gamot ang sex. Nalulungkot ka, gusto mo ng init. Nababagot ka, gusto mo ng pleasure. Nababawasan ang confidence mo. Gusto mo ng validation. Hindi mo siya mahal. Mahal mo lang yung feeling na binibigay niya sa ego mo. Kaya kahit alam mong toxic, bumabalik ka pa rin. Nagpe-pray ka, nagfa-fast ka, humihingi ka ng tulong kay Lord, Pero pag nag-text siyang, "Dito ka na lang," lahat ng dasal mo, nawawala. Hindi kulang ang dasal mo. Kulang ang prinsipyo mo. Araw-araw, pinapalitan mo ang pangarap mo para sa pansamantalang sarap. Kaya kahit anong sipag mo, parang laging kulang. Kasi dinidiligan mo ang babae, hindi ang sarili mong goals. Nasasanay ang utak mo na ang masarap dapat laging makuha. Na ang reward ngayon ay mas importante kaysa success bukas. At yan ang mindset na pumapatay sa disiplina mo. Hindi ka adik sa kanya. Adik ka sa pagtakas sa katotohanan na hindi mo pa naaabot ang dapat mong maging. At mas madali kasing matulog sa kama ng iba kesa harapin ang kahinaan sa salamin. Bro, pakinggan mo to. Hindi mo kailangan ng mas maraming babae. Kailangan mo ng mas matibay na paninindigan. Kailangan mo ng tahimik na tapang. Kailangan mo ng disiplina, hindi aliw. Kailangan mo ng structure, standards, at silence. Dahil ang lalaking hindi marunong magsabi ng hindi sa sarili ay laging magsasabi ng oo sa kahit anong distraction. At sa bandang dulo, di niya mararating ang destiny na para talaga sa kanya. At isipin mo to, bro, paano mo aasahan na igagalang ka ng mundo kung ikaw mismo hindi mo magawang irespeto ang sarili mong desisyon? Lalaki ka. Hindi lang dahil sa katawan, kundi dahil sa paninindigan. At ang paninindigan ay hindi nasusukat sa dami ng babaeng napasayo, kundi sa dami ng tukso na pinili mong talikuran. Tahimik ka nga ba? O tahimik lang dahil takot kang harapin ang kahinaan mo? Ang disiplina, hindi yan laging madugo o dramatic. Minsan, simpleng huwag na lang. Simpleng hindi muna ngayon. Simpleng may mas mahalaga akong ayusin. Hindi kailangan ng audience ang tunay na pagbabago. Hindi ito para i-post, i-share, o purihin. Ito'y ginagawa mo sa oras na lahat ay tulog at ikaw na lang ang gising, kaharap ang salamin. Alam mo kung kailan ka lalakas talaga? Kapag natutunan mong i-delay ang sarili mong kasiyahan para sa mas malalim, mas matibay na version ng sarili mong kinabukasan. Hindi mo sinusuppress ang sarili mong damdamin, pero tinuturuan mo itong makinig sa rason, hindi sa libog. Kasi ang tunay na lalaking disiplinado, hindi lang tumatanggi, kundi marunong din maghintay, magplano, at tumutok kahit walang instant reward. Gusto mong makuha ang respeto ng babae?
Gusto mong maramdaman na ikaw ang alpha? Hindi yan nakukuha sa six-pack o swabe mong pambobola. Nakukuha yan sa katahimikan mong may direksyon. Sa panahong mas pinili mong ikaw, bro, anong parte ng buhay mo ngayon ang kailangan mo nang sabihang, "Hindi na"? Comment mo sa baba. Let's be real. At kung gusto mo pa ng ganitong lalim, tahimik na lakas, at disiplina talk, like, subscribe, at sabay tayong bumuo ng tahimik pero mabagsik na version ng sarili natin.